Ang order ko po kay Lazada, mga kapalos, ay Toy Gun 45 para sa aming Christmas party. Ay, kay ano pala, tama, Lazada. Tingnan po natin kung anong laman. Putik na Lazada na yan. 200 plus. Tingnan nga natin kung anong baril na ito. Uy, bakit ganito ang dumating? Ang order ko po ay baril para sa Christmas party namin. Ang portrait ko po ay si EPJ. Ang impersonator ko po ay si EPJ. Ba't ito ang dumating sa akin? What is this? Naku po. Ay baril-barilan. Ayan po, kaliit oh. Ayan oh. Ito inang yan. Paano magagamit ito? Patay ka APJ. 200 plus ka pa naman. <laughs> Aba yan. Oh. Ano lang yan, oh. 2 inches. Bad ka talaga, Lazada. Kala ko pa naman malaki. Bye na po, palpak.